Ay, eh, masalo sana eh. Ingat ka, may mga foreign job, baka makaintindihan tayo. Filipinos are born intellectual, no problem with that. Okay. Ano sa French ang flower? Le fleur. Totoo ba yun? Yes, le fleur. Le fleur. Mismo. Ano sa French ang ilong? Lenos. nos. Sandali, sandali lang. Parang English lang, ninigil mo le. French. Lenos. Mm. Ano sa French ang back? Le code. <laughs> Yan, Tagalog <laughs> na. French. Le code? Mm. Ano sa French ang second size? Le two. Anong le two? To let. Bwiset. Binaligtan mo lang eh. Ano sa French ang dumis sa katawan? Le bag. <laughs> eh mahilig sa sex? Le bag. Hoy! nga, french fries siya tayo, yung buo. Ay, Sa German tayo. Eh, mas lalo ako sa Ayusin mo na. Ako bahala. Ano sa German ang chocolate? Van Houten. Masarap yes, yan. Yeah. chunky fruits, fruit. nuts. Kompleto po yan. Yeah. Van Houten. Yes. Ano sa German ang bakla? Zip Zip Houten. Teka mm. <laughs> Huwag kang hysterical, papaliwanag ko. Ang salita sa ngla is kwitin na betwitin haktin. Yung chocolate nga, Van Houten. Van Houten. Hmm. Sip Sip. Houghton. German ba yun? German yun. Parang naintindihan nila eh. Abay, nakarating rin ng Germany. Ibig mo sabihin ako lang hindi nakarating ng Germany? Bakit? May passport ba ang baboy? Wala. Why? Ayusin mo. Akong bahala. Ano sa German ang matandang dalaga? Matandang dalaga? Yan. Ang takot sa Houghton. Anong takot sa Houghton? Tatanda ba naman? Hay, Parang Tagalog siya naman eh. Ano sa German ang matandang binata? Laylay lay na Houten. <laughs> Bakit pa puro Houten? Sa Haven. Parang Tagalog. German. Eh. Ano sa German ang Playgirl? Playgirl? Oh. Oo, oh, open sa Houten. <laughs> ano sa German ang Hostess? Zawa sa Waza Houten. <laughs> Ayos naman na! Ayos. Ano sa German ang Biuda? Zabig Big Sa Houten. Hindi, <laughs> please. Ano sa German ang tomboy? Walang hautin. Ano sa German ang dalaga? Bitin sa hautin. Ano sa German ang buntis? Dahil sa hautin. Eh, nakapanganak na. E balik sa hautin. Ano sa German ang madre? Galit sa hautin. Ano sa German ang pare? Bigong hautin. Ano sa German yung lalaking nilalayo ng mga babae? Bautin. And this is German and sugar daddy. Hot hot and. Hello lang Thank you very much for having us. You're indeed it.